Iniulat namin ang 245% na taripa sa mga produktong inaangkat mula sa Tsina na inihayag ng White House. Noong Abril 15, sinabi ng White House sa isang fact sheet sa kanilang website na maaari nilang ipataw ang hanggang 245% na taripa sa mga pag-export mula Tsina papuntang Estados Unidos. Ang bilang na ito ay pinagsama ang 10% pangkalahatang taripa noong Pebrero, karagdagang 10% noong Marso, at 125% na taripang reciprocally noong unang bahagi ng Abril. Sa pamamagitan ng pagdagdag ng 100 porsyentong puntos sa naunang inihayag na kabuang taripa na 145%, umabot ito sa kabuang 245%. Gayunpaman, hindi nagbigay ang White House ng mga tiyak na paliwanag tungkol sa karagdagang 100% na pagtaas na ito na naging sanhi ng pagkalito. Bilang pagtugon, sinabi ng tagapagsalita ng Ministry ng Ugnayang Panlabas ng Tsina, Lin Jian, na walang nanalo sa giyera ng taripa at nag-anunsyo na hindi papansinin ang mga laro ng numero ng Estados Unidos. Bukod dito, noong Abril 11, malakas na tumugon ang State Council ng Tsina sa pamamagitan ng pagtaas ng taripa sa mga inaangkat mula sa VIA mula 84% hanggang 125%. Tinawag ng media ng Estado ang bilang na 245% na taripa na isang tunay na laro ng numero at iniulat na ngayon ay hindi napapansinin. Binibigyang diin ni Pangulong Trump sa social media, hindi dapat maging bihag ang Estados Unidos ng isang mapang-akit na kalakalang bansa. Sa huli, patuloy ang hatian ng kapangyarihan ng mga bansa ukol sa taripa na nagpapalalim sa kawalang katiyakan sa pandaigdigang kalakalan. Ito ang ChoWorld. Mangyaring mag-subscribe at mag-like. Hindi ito rekomendasyon para bumili o magbenta.